So, ayun nga guys. Dito ako sa labas ng condo. Ayan, may ihaw-ihaw. Yan o. Yan, pahangin lang tayo dyan. Mamaya tayo maglilibot, bibili ng kung ano-ano. Ang dami pang tao eh. Yung sa baba, playground, tsaka swimming pool. <clears throat> Ayan o. B1. Wow, diba ang ganda, night swimming sila. Ayan, playground. Ayan. Yan, sa building na yan, dyan ako. 21 floor. Okay, gandang pagmasdan ang iyong mga mata. Sipag naman ni Kuya. Trabahong marangal. Laki ng helicopter, eroplano. So, ayun nga guys. Ganda niya.
Bakit? Saan? Eh, kanina pa ako dito eh. Nagwawalis ako kanina. Winalis ako kanina.
Sarap magpakabata o walang problema.